Ayan o, yung brake shoe natin sobrang dumi. Papalitan na natin yan para ano, mas maganda. Sana tama yung size nung ano, nung binigay sa atin na brake shoe. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video at gagawa na naman tayo ng panibagong vlog. At nakapamasada na ako kanina mga Kanoypi. Lumabas na ako. Bali naka two hundred din ako ng pamamasada ngayon. Pero <laughs> ibinili ko ng ano, ng brake shoe mga Kanoypi. Ayan, ito. Bali tawag nun one twenty yung isang brake shoe. Harap sa kalikod yung papalitan natin kasi mahina yung brake niya at mahirap na, baka madisgrasya pa tayo sa sobrang hina ng brake ni Mia. At maingay mga Kanoypi kada umaga paglabas ko, maingay yung brake niya. Kaya nakapamasada naman tayo ng dalawang daan, nagdagdag na lang ako ng forty para bumili nga ng ano, brake shoe. So papalitan natin ngayong araw na to. Mamaya na lang ako mamamasada mga Kanoypi pag natapos nating palitan. At i-adjust na rin natin mamaya yung kanyang kadena para ano. Wala, kahapon mahina na yung brake mga Kanoypi, buti na lang safe pa rin tayo, di ba? So babaklasin na natin to, yung tornilyo. Nandito yung ibang tools ko, hindi ko na nadala yung ibang tools ko nandun sa loob. Buti na lang talaga nung nasa Taiwan pa ako, bumili na ako ng mga tools na magagamit ko pala dito sa Pilipinas. So wala tayong dalang ano, dalang martilyo. <laughs> Kaya ito na lang, liabi na lang yung gagamitin natin na ano, pantanggal. Nag-stack up. Ito, ginibus mo na eh.
Uy, alright yun. Mga lamat may gata ko lang antibiotic.
Pagirindar. <laughs> Baik nga.
Kasi prima. Stock up.
Ah.
Ang dumi na mga kanoypi. Ayan o, yung brake shoe natin sobrang dumi. Papalitan na natin yan para ano, mas maganda. Sana tama yung size nung ano, nung binigay sa atin na brake shoe. May brake natin, di ba? At ayusin na natin. Tignan nyo, kinalawang pa dito, oh. Lagyan na lang natin ng ano niya, ng tawag nun, grasa. Lagyan natin ng kunting grasa para ano, hindi na kalawangin pa dito banda. Para mamaya, pag nagpasada tayo, ayos na. Smooth na smooth.
Yan, ganda na. Tapos ilagay natin tong takip niya. Punasan na rin natin, madumi. Siyempre, alagaan natin to, di ba? Siya yung nagbibigay ng ano eh. Siya yung kasakasama nating mamasada eh. Kung may sira, gawin agad para ano, uh, walang aberya sa daan, di ba? So, ayos na yung brake niya mga kanoypi. Malambot na siya. Kakabit ko na dito sa baba. Ayos na mga kanoypi, itong harapan. Pwede na. Lipat naman tayo doon sa likod na gawin. Dito naman tayo mga kanoypi, yan o. Adjust na rin natin, ma'am. I-adjust na rin natin mamaya yung ano, yung kadena niya.
Ko. Lalagay ko sa bahay itong trapal. Tapos lilinisan ko lang konti. Pawashingan natin konti si Mia. Tapos pasada na tayo ulit mga kanoypi. Ayos. Buti na lang mga kanoypi. At naalala ko yung pagtanggal ng gulong ni Mia nung pinaservice natin kay Mang Bong. <laughs> Ayan. Naayos na natin. Nakatipid na naman tayo sa labor. At tapos na nating naayusan. Napalitan yung ano, yung brake shoe niya. Ngayon, lilinisan ko naman siya ngayon. Pawashingan natin. Kahit kunti lang mga kanoypi, dito lang sa baba niya. Huwag na sa taas. Mamaya, pwede na tayong mamasada. Mamamasada na tayo. Bali kanina, nung natapos ako na nagwashing, nakapasada rin ako kanina, lumabas na ako. Nakapaghatid ako sa bayan. Hindi na ako nakapag-video kanina. Tapos, susundin ko sana sila rin yan. Kaso, nauna na sila na umuwi, <laughs> mga kanoypi. Hindi ko sila nasundo. At kakatapos ko lang din kumain. Ngayon, lalabas na naman tayo. Mamamasada na naman. Para may pambili ng ulam mamayang hapon.
Ayan mga kanoypi. Ah, nakapaghatid tayo dito sa ano, sa Palina East. At binigyan tayo ng pamasahe na ninety. Ayos yun, di ba? Nakakuha natin doon sa Shakey's kanina. Bali, dalawang tricycle yun eh, yung sinakyan nila. Dito tayo ngayon mga kanoypi sa ano, sa E G L. Nag-aantay ng pasaheros kung <laughs> mayroon. At yan kasi sa bandarayan, sa lugar namin, marami ding tricycle driver na nag-aantay. Eh dito, tayo lang mag-isa na nag-aantay. Walang kaagaw. Dito talaga malakas sa umaga, maraming lumalabas, pumupunta ng trabaho, estudyante. Pero ngayong tanghali, bibihira yung mga lumalabas na pasaheros dito eh. So antay-antay lang tayo. Ganun talaga, tiyaga-tiyaga lang pag tricycle driver ka. Ang kagandahan lang sa akin, hindi na ako nagbaboundary <laughs> mga kanoypi. May panggas lang, may pambili ng ulam, yan. Baon na rin yan, ayos na. At syempre, nagtatabi rin ako ng konti para sa maintenance ni Mia. Pambili ng mga gamit para sa kanya, di ba? Yun lang yung inaano ko. Tapos video-video, nagbo-vlog, di ba? Ito yung napapanood nyo mga kanoypi, ito yung reality ng buhay ng tricycle driver. Mahirap at yung kinikita lang ng tricycle driver eh sakto lang pang araw-araw na ano na kailangan. Hindi siya ano, hindi ka makakapagpundar. Siguro makakapagpundar ka rin mga kanoypi. Ah, tawag nun hulugan, ganyan.
Hulugan na gamit, ganon. Ako dati nung namamasada ako eh, tawag nun, ganon yung ginagawa ko eh. Ah, hulugan talaga. Minsan, dati nung ano, nung namamasada pa ako, umuutang pa ako ng ano, five six, ganyan, <laughs> mga kanoypi. At hulugan yan, kada hapon may naniningil. Ayun, nakakaraos naman hanggang nakapag-abroad, yan. Nakapunta ng Taiwan. <laughs> Ito talaga yung reality bilang tricycle driver. Pero tiis-tiis lang. Marami namang tricycle driver na yung mga anak nila na pagtapos nila sa pagiging tricycle driver lang, mga kanoypi. Marami akong kilala dyan na ganun, napatapos nila yung mga anak nila na isang tricycle driver. At proud ako na tricycle driver na ako ngayon. <laughs> Pero dati pa naman tricycle driver na ako, mga kanoypi. Maganda kasi araw-araw may income ka. Basta masipag ka lang at dumating yung swerte, dire-diretso yan na ano, kahit saan ka mapunta na lugar, may mapipick up ka na pasaheros. Katulad sa katulad kahapon, mga kanoypi, lumabas ako ng ano, pagkatapos kong kumain kahapon, lumabas na ako. Umaambon yun, mga kanoypi ha. Diretso yung ano, yung biyahe ko. Saan ako mapunta, may pasaheros. Paghatid ko ng bayan, may pasaheros na naman pauwi. Ganon, bali-balikan nga mga kanoypi. Kaya pag dumating yung oras na ano, na siniswerte ka, dapat dire-diretsuhin mo yon, huwag mong ititigil mga kanoypi. Sa akin kahapon, dinediretso-diretso ko talaga. Hanggang nakailang din ako kahapon, six hundred. Sabi ko nga sa kahapon na vlog ko, naka six hundred ako noon. Uh, two hundred na gasolina kay Mia. Tapos yung four hundred, binili na, binili ko ng ano, ng ulam namin. Bale, binili ko kahapon dun sa bayan. Ah, uh, yung bangus, yung boneless bangus, saka ano, saka langgon, longganisa, mga kanoypi. Ulam namin kaninang umaga. Sana makarami rin tayo ngayon. Kay Panggas bukas. Ah, day off na naman ni Mia, mga kanoypi. So antay-antay muna tayo ng pasaheros dito. Sound trip, sound trip mga kanoypi.
Ito lang yung ano, yung sound trip ko ngayon. Ayan. Uh, Bluetooth speaker na maliit. Balak ko nga mga kanoypi na ano, na lagyan si Mia ng ano, ng speaker dito sa baba niya. Para may sound trip tayo niyan. Pero pag-iipunan ko muna yun mga kanoypi, yung pampaset up dito sa <laughs> sound system ni Mia. Para pag nag-aantay tayo ng ano, nag-aantay tayo ng pasaheros, may sound trip tayo niyan. Hindi tayo maboboring. Mahal din kasi mga kanoypi, kailangan mo pa ng ano, kailangan mo pang, kailangan mong bumili ng battery na medyo malaki, tapos amplifier at speaker. Ayan yung kailangan na bilhin. Pero pag-iipunan ko yun mga kanoypi para malagyan ng sound system si Mia. <laughs> Sound system talaga, no? Ayos yan. Pangarap na matutupad ulit yan mga kanoypi. Tis-tis lang mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, may nakita tayong pasaheros dito sa may townhomes. Dito yan tay.
One six I D card
C B Mall. C B Mall. Thank you, ante.
Ayan mga kanoypi. Uh, tignan natin yung pasaheros natin dito sa C B Mall. At uh, hanap ulit tayo ng pasaheros. Tara, merienda tayo ng goto mga kanoypi. Tapos nabutan natin sila rin yan dito.
Shout out!
Yan o, sino yan? Kain muna tayo mga kanoypi. Dito lang sa amin to. Goto. Halagang fifteen pesos yan o. Ayan, may balat pa ng baka. Sarap. Ang init. Mainit rin yan, no? Paliket, suka, ay, ko, basta. Kain tayo mga kanoypi. Wow, ano yan rin yan?
Si Loel mga kanoypi.
Chili oil. Halagang fifteen pesos, sold na naman. Sold ka, ganyan.
Solve mga kanoypi.
Sabi taong. Solve.
Solve mga kanoypi.
Yeah. <laughs> Ayos ah. Ayun mga kanoypi. Nakakuha ko ng pasaheros doon sa A J L kanina. Dalawa. Hinatid ko dito sa may Santo Domingo. At uh, binigyan tayo ng singkwenta. Ayan. Buti na lang, mayroon pa pa rin na ano, mayroon pa rin na pasaheros na nakukuha. So, nandito na tayo sa bahay mga kanoypi at nakapaggarahe na rin tayo. Bali, dito ko muna tatapusin ang video vlog. Maraming maraming salamat na naman sa pagsama ngayong araw na to. Sa pamamasada natin at nagpalit tayo ng ano, ng brake shoe ng tricycle natin na si Mia. So maraming maraming salamat mga kanoypi sa walang sawa nyong no skip ads na ginagawa sa lahat ng mga videos ko dito sa Pilipinas. So stay safe lagi. I love you all mga kanoypi and peace out.